Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR TECH VLOG. So mayroon tayong gagawin guys na isang Xenon na amplifier. So ito ay Pro XA 1240. Ayan, yung model niya guys. So ito ay Xenon Pro. So ngayon, ang problema nito guys ay yung speaker niya ay nasusunog. So ngayon, ito ay buksan natin to para malaman natin kung nasisira ba yung kanyang amplifier. So ayan, so ipakita ko sa inyo. Ito ay selector, switch, USB, FM, CD og yan isang DVD. So ito yung speaker guys. Ito ay isang 10 inches na speaker. Ayan. So dito nakalagay guys sa kanyang mayroon siyang nakapangalan na crown. So ayan. Diyan nakalagay yung speaker guys na walang pangalan yung kanyang naka-attach na sa kanyang magnet. Yung iwan ko kung anong pangalan itong speaker na to. Ayan, so nakita nyo guys, crown yung pangalan. Tapos yung kanyang speaker ay walang pangalan na nakalagay. Ayan, so yan guys. So tapos so ngayon guys, ito na. Ito na yung speaker natin. Papalitan natin to kasi nasusunog itong speaker. So nakita nyo guys, walang pangalan naka-attach, nakadikit sa kanyang magnet. Ayan. Iwan ko kung ilang ano ba tong speaker na to na walang pangalan. Ayan guys. So ngayon, sabihan natin na yung may-ari na papalitan natin ng bago. So kasi ang nasa labas ay crown, na nakikita yung crown. So ang ipapalit natin itong speaker guys ay katulad din ng nakikita nyo sa labas na crown. Ayan. So Ngayon, ito na. So, ayan guys, itong amplifier na ito, buksan natin to at tingnan natin sa loob kung ilang voltahe ba yung o ilan bang power yung kanyang nalagay sa kanyang left channel and right channel. So ayan, naka-power on na guys. Ayan, so buksan natin itong amplifier na to at tingnan natin yung kanyang supply. Kung ilan bang supply itong kanyang amplifier. So dalawa yung kanyang power transistor guys. Ayan, so sa left channel and right channel guys, bali dalawa-dalawa yung kanyang power transistor. So ito yung capacitor guys na 83 8,300 microfarad guys, 63 volts. So malaki yung capacitor guys. So malakas siya kapag tumutunog na guys. So malakas siya kasi malaki yung kanyang farad. So ayan, so try natin i-testing guys kasi naka-power on to. So try natin testing. So ito na guys, nag-blink na kayo. Testing tayo. Okay guys, nakikita nyo. So malakas siya pakinggan guys. Yung sound niya malakas kasi malaki yung capacitor niya guys dito. So ito yung fan, umiikot na. So ito guys, walang sira. So yung kanyang speaker lang ay nasisira. So yung speaker niya guys, madali lang siya masira kasi Yung ginagamit nila nga na speaker ay hindi quality guys. So okay naman siya. Maayos ang pagkagawa ng speaker. Kaso lang walang brand nakalagay dito guys. So alams na ninyo na itong speaker na to ay common. So walang nakatatak na pangalan. Kasi kapag nakalagay ditong pangalan, so brands na yan. So ayan guys, so update ko lang kayo kapag matapos na itong kanyang speaker. So ito naman lang, ito lang yung sira ng speaker, bali dalawa. So dito nakalagay yan sa kabila. Ayan guys. So ayan. Yun ang baffles niya guys. Ayan. So bali dalawa to. Kasi ito ay 10 inches lang. Ayan. So ngayon, so itong amplifier guys, okay naman. Wala siyang problema. Yung problema lang ay yung speaker na dalawa. So sabihan natin yung may-ari na papalitan na natin ng bago. So yung ating ilagay yung kanya, yung mga 300 watts na speaker. So yan. So papalitan natin ng bago yan. Isabihan natin yung may-ari. So ito lang guys. So ayan, muling nababalik guys. Ito na yung binili sa may-ari na isang speaker na 10 inches guys. Ito ay instrumental na speaker. So ngayon guys, ilagay na natin sa kanyang baffles. So ngayon, ibabalik na natin guys. So ito na guys, bali hininang ko na yung speaker guys. So binabalik ko na sa kanyang baffles na lalagyan. Ayan. So ito ay yung pangalan niya guys ay Crown na speaker. So ayan, binalik natin. So ngayon, ito na guys. Bali iniskruhan ko na itong kanyang speaker para Testing natin itong speaker na ito kung maganda ba ang tunog. So ngayon, ito na guys. Hello guys, ito na yung ating ginagawa guys na crown speaker. So nalagyan na natin ng speaker at saka tweeter. So ito ay nasisira yung speaker, nasusunog dahil yung speaker niya ay matagal nang ginagamit. So ngayon, ito na yon. So ang pinalit natin guys, itong speaker na to, instrumental na isang crown din. So ngayon, testing natin guys kasi ganito na. Nag-una na yung ating power amplifier. So yung ating amplifier na Xenon Pro. Ayan guys, Xenon Pro. So ngayon, testing tayo. Lagyan natin ng USB guys. So ayan guys, so nagtesting tayo. Ito. So try natin volumean guys. Ayan guys. So ayan guys, nakikita nyo na natapos na rin yung ating ginagawa. So hanggat dito na lang yung aking video. Salamat guys. Yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, JPR Tech Vlog. So pindutin yung subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Salamat guys. Hanggat dito na lang. Thank you and God bless all. Peace out.